Tama ba na ang mga trolley na ito dito sa Batangas Port ay porter lang ang may hawak? Ang ganda pa naman sanang nakasulat oh, Welcome to your
Ya na mag Ya gani signal oh, sending gihapon.
Batangas Port.
Ay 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 ay.
Bakit kaya mga kaboks ganito ang kalakaran dito sa Batangas Port entrance?
Oo.
Napakadami po ng gwardiya dito ha, pero tayong mga pasahero ay kung wala po tayong pambayad sa porter ay tayo po ang magbubuhat ng ating mga dala papunta doon sa terminal na ang layo ay nasa one hundred meters.
Gani.
Doon meron ng trolley. Pero dapat ang trolley ay nandito sa entrance pa lang at meron ditong mga P W D o senior na walang kakayahang magbayad sa porter. Or kahit na ordinaryong mamamayan na may mga karga, dapat yan ay nagagamit ang trolley ng mga pasahero. Dito pa lang sa entrance hanggang papasok or papunta doon sa barko. Ay ang nangyayari hindi po eh. Kontrolado ng mga porter ang mga trolley. Ito ang gusto kong ipaabot sa pamunuan ng P P A dito sa Batangas Port, na kung saan ay kailangan maging convenient ang ating mga pasahero. Alam nyo mga kaboks na itong Batangas Port ay international terminal port po ito. At napakaganda sa loob. Pero yung convenient ng mga pasahero ay hindi maganda. Tulungan nyo ako mga kaboks na iparating natin ito sa management at nang maaksyonan nito ang mga bagay na kagaya nito. Hindi na nga ninyo pinapapasok yung mga sasakyan, mapa-P W D man yan or senior, para i-drop lang sila dyan sa terminal sa loob ay ganito pa tayo sa ating main entrance. Sana po hindi. Mag-comment po kayo mga kaboksa doon sa mga private vehicle para makapasok kayo eh, or makasakay sa barko eh may lagayan daw sa loob. I-comment nyo nga dito mga kaboks at nang makarating sa ating uh, pamunuan or lalong-lalo na dito sa Department of Tourism at nang magawa ng action ito. Ito po ay nakakabahala. Hinding-hindi po natin papayagan na tayo ay ganito ang mga sistema na hinahayaan na lang natin at walang aksyon dito sa port na ito. Maraming maraming salamat mga kaboks, and uh, sa mga hindi po po nakapag-follow sa aking F B page, mag-follow na po kayo at marami pa po akong mga informative content na inyong matutunghayan. Thank you po and God bless us all mga kaboks.